Good morning, good morning sa inyo mga kababayan, mga kaibigan, mga kapwa kong security guard. Tayo po na naman ay nandito, duty street tayo, duty ngayon. Kagabi po ay nag-duty po ako sa office ng ano, ng Subic, office ng Camellia. Ito po ang lugar nila sa parting taas po ng subdivision na ginagawa nila. Ito po, malapit po ito sa kabundukan. Makikita mo po itong aking kinatatayuan, bahay na po ito, malapit na po ito sa bundok. Kaunting lakad na lang, kabundok na talaga. Ito po makikita niyo, ipakita ko sa inyo kung saan ang kanilang mga bahay na tinayo. Ito po. Yung parte sa dulo po naman na yun, ay yan po ang Fiesta Subdivision. Bakod lang po ang pagitan. Ito na po ang Camellia Subdivision naman. Yan po makikita, pababa po ito. Yan po ang pababa yan, yan po ang Camellia Subdivision. Pero nandito ako ngayon sa parting taas ng ginagawang bund-, ano, bahay dito sa may parting bundok po ito. Yan, makikita po ninyo mga bahay na hindi pa natapos gawain. Yan po, bundok po ito, malapit talaga dito sa bundok. Yan o, malapit talaga. Kasi ang ano nito, ang plano nito, halos na sagad dito sa may bundok. Patas po itong style na kanilang subdivision. Yan po. Parang style na po ng Fiesta Subdivision. Ang Fiesta Subdivision po yan, papuntang bundok rin po. Parang ganyan style din yan. Makikita po ninyo mga bahay. Malawak po ito. Dito po ako sa parting taas. Malayo po ang lalakarin pag bago bumaba papuntang highway. Yan po, makikita po ninyo mga kababayan. Maganda dito, tahimik at saka pag gabi malamig kasi malapit po ito sa bundok. Pero ngayon sa katanghalian tapat, napakainit po dito dahil walang ulan po dito sa Zambales. Kahit kailan di pa ako nakaranas, nakaranas ng ulan dito. Paambon-ambon lang. Kaya ang mga damo dito masyado ng ano, namamatay. Yan po mga kababayan. Yan po, papakita ko lang po sa inyo po yung aking dinudutihan na lugar kung saan. Dito po, kung saan po ako nakalistino. Yan po ang aking mga binablog kung saan lugar po ako naroon. Yan po aking video na in-upload sa YouTube at saka sa page ko. Sa probinsya man ako makarating sa amin, ganun pa rin ang aking mga video. Kaya hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat po sa inyo mga manonood. Sa lahat po lang hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe naman at pakipindot naman sa Aking bell button para updated kayo sa aking mga video. Kahit lang pangit, mahalaga naka may video. Masa probinsya man ako o saan lugar ako naroon, yan po ang aking mga binibidyo. Maraming salamat po sa inyo at happy Sunday.